Hi guys, meron lang akong i-share sa inyo. Meron akong isang kaibigan. Lumapit sa akin para humingi ng assistance para i-draft ang kanyang last will and testament. Now, since wala naman na siyang asawa, wala rin siyang anak, wala na rin siyang mga magulang, nais niyang iwan ang lahat ng kanyang assets sa kanyang mga walong pamangkin kung sakaling siya'y mawawala na. Napaisip ako, sabi ko sa kanya, "Di ba 10 ang mga pamangkin mo as far as I could remember?" Sabi niya, oo, 10 daw ang kanyang pamangkin pero hindi na raw niya kailangan pamanahan yung dalawa pa dahil unang-una, nasa ibang bansa naman na yun at pangalawa, maganda na raw ang kinalalagyan, maganda ang trabaho, kumikita ng matino. Ang focus niya is pamanahan yung walo niyang mga pamangkin na walang masyadong narating sa buhay at medyo naghihikahos. Sa akin, medyo napaisip ako kasi would that not send the wrong message? Kasi by not giving mana sa dalawang niyang pamangkin na asensado, di ba parang pinipenalize niya yung dalawang niyang pamangkin for being successful? Bakit wala silang reward? Bakit wala silang mana? On the other hand, won't it send the wrong message do sa mga kamag-anak nitong walong pamangkin na, teka, kapag ka pala hindi ako nagsumikap sa buhay, in the end, meron rin pala akong magandang mana na makukuha? So, what if yung mana na matatanggap nila ay mas malaki sa kinita at naging savings nung dalawang nagsumikap na pamangkin? Does that even make sense? Kung ako sa kanya, at ako ang merong ganong klase ng kayamanan, siguro mas maganda kung pamamanahan ko na lang lahat ng 10 pamangkin ko. And better yet, dagdagan ko ng mana ang mga taong naging successful sa buhay dahil nagsumikap. At yung dagdag na bonus na ibibigay ko sa kanila ay commensurate doon sa klase ng paghihirap at pagsusumikap na alam kong ginawa nila sa buhay nila. At least in that case, binibigyan ko ng premium ang pagsusumikap at pagsisipag. As opposed sa isang senaryo kung saan ang pamamanahan mo lang ay yung mga naghihirap dahil hindi masyadong nagsumikap. On the other hand, hindi mo nabibigyan ng pera or mana ang dalawang nagsumikap sa buhay. Ang pangit ng mensahe na yun. Huwag natin silang bigyan dahil nagsumikap sila. And yet, itong mga hindi masyadong maganda ang narating sa buhay, part din naman dyan is choices nila eh. And yet, bibigyan natin sila ng premium for that. Di ba napaka-unfair? Ano sa tingin ninyo? Comment kayo, pag-usapan natin. Anyway, salamat sa oras ninyo. Rock on and God bless.